So, good morning mga boss. Yan, may pinadala sa ating unit from, yan, Lasam, Cagayan. Papagawa daw kasi may mga ano, sira. So, unbox natin. So, ito po ay isang Taurus na dual. Yan. Ito ba yung tatak niyan? Hindi makita eh. Yan. Taurus. Taurus HT. Taurus HT Dual A2K. Ito po ang project natin ngayon. So, check ko muna for mga leaks. So, tip lang mga boss, bago kayo gumawa ng ano, mag-ayos, check nyo muna kung may bala ba siya. Oh, yun. May nakasuksok na bala.
For safety purposes lang. Check nyo kung may bala. Kung wala naman, meron, tanggalin. Then saka kayo mag-check ng pressure kung may laman siyang hangin sa tangke. Huwag kayo masyado magtitiwala sa mga gauge. Kasi minsan, may sirang gauge, naka-zero, pero may laman siya sa loob. Kaya mas maganda pa rin na pitikin natin sa firing pin kung may hangin pa ba. Mag-bubble test tayo. Yan. And ang nakita ko lang na leak niya is dito sa firing pin. Yan. Firing pin yan. So, ang gagawin natin is i-check natin yung firing pin niya. Doon lang naman sa firing pin. So, i-check natin kung ano ang pwede nating gawin sa firing pin niya. Isa pang napansin ko is masyadong malambot yung spring niya. Kaya masyadong mag-leak, ay bilis mag-leak yan. Kasi tinutulak yan ng hammer. Nireface na natin ang firing pin niya. And ngayon, ang isa pang napansin ko is medyo maiksi itong spring dito sa firing pin. So, papalitan natin ng sa saktong haba niya para matanggal yung leak. So, bali ito yung ilalagay natin. Oh, yan. Medyo mahaba siya compared dito sa dating nakalagay. Kasi maiksi to. Mahirap yung firing pin isil. Kasi medyo maiksi siya. Oh, at least eto, nagsisil agad yan.
So, napalitan na natin yung spring. Nilagay na natin yung spring kanina na medyo mas mahaba. Ngayon, wala na po siyang leak. Bale, dito yan nagli-leak kanina sa firing pin. So, ito yung transfer port niya. Wait. Ayaw mag... Yan. Oh. Yan yung transfer port. Diyan nagli-leak kanina. So, bale, wala na po yung leak. Yan. Meron siyang laman na lampas or sabihin na lang natin 1K PSI. So, okay na po yan. I-assemble na lang ulit. Then, ibabalik kay boss. Anong pangalan niya? Kay Boss Norwell Drake. Norwell Drake Kiagaw. Okay. From Lasam, Cagayan po yan. Babalik po natin sa kanya. Yan. Hintayin na lang natin yung mag-pick up. Yan, babalik natin kay Boss. Yan. Anong pangalan? Norwell Drake Kiagaw. Sa Lasam. Ay, salamat sa tiwala, bossing. Ano, dito mo pinadala. Kung may mga gusto kayong pa-repair, pa-convert, pa-silencer, padala nyo lang, mga boss. Sure din naman na babalik yan sa inyo. Yun lang. And thank you.